Kumusta, magandang hapon mga ka-farmers, mga ka-viewers. Ito na po ang update sa ating talong na binagyo. So nagbulak na yan ng marami. Tapos wala nang bungang maharvest mga ka-farmers kasi nalaglag sa bagyo. So tatlong beses lang tayo nakapagpitas din eh, no? After na bagyo. So ang kasunod ay mga bunga pang maliliit. Okay lang mga ka-farmers, wala tayong magagawa kasi kalikasan po yun. So ang atin, uh, bless lang po tayo kasi hindi napuruhan ng sobra. Kasi po ang hangin din ng mga ka-farmers hanggang signal number three lang. Then kaya hindi to siya bumagsak kasi ang tali po sa bawat puno may tatlo, uh, tatlo, pito, uh, siyam, no, daming soft twine. So tinalian natin ang mga sanga din ni banda at saka doon sa kabila. So nasa gitna ang puno. Ayan. So marami ng bulaklak at mga maliliit na bunga nakasunod. Kasi yung mga unang bunga mga ka-farmers ay natangay sa hangin. Ito po ang mga bagong bunga niya, oh. Mga ka-farmers, oh. Yung mga mga maliliit, ayan. Hmm. So yun po ang mai-share at mai-update ko sa inyo sa hapong ito sa ating talong na binagyo. Akala ko ito ay uh, natatalian na, wala pala din ni banda. Doon pala. Hindi pa na i-repair lahat mga ka-farmers. So mga ten days lang from uh, ten days simula ngayon, dadami ito uli ang bunga kasi kita natin sobrang daming mga bulaklak at saka yung mga maliliit na bunga na kasunod. Katulad nito mga ka-farmers, oh, marami yung ganito kalaki, oh. Yan, oh, yung mga ganyang bunga. Marami din tayong makikita. So lahat ng mga bagong usbong o sanga, kita natin ang mga dalang bunga mga ka-farmers, oh. Yan, magkasunod lang. Hmm. So yan na po ang ating tatalian ng Atlas Flat Twine para po mga ka-farmers ay hindi malapat sa mulching, kasi once na lumapat ito sa plastic, plastic mulching, bumaluktot mga ka-farmers, ganyan ang bunga. So may nakita akong bunga mga ka-farmers, oh. Ganito mga ka-farmers ang bunga, oh. Pag maano sa mulching, baluktot siya. Ah, dini pala banda ang nai-repair nila mga ka-farmers, oh, ang naayos. Ayan, oh, maganda na po ang katayuan. Tapos kita na po natin ang mga bagong bunga. So yan. Ah, yan po ang one hundred percent na recovery sa ating talong na ang variety po ay Calixto F one. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.